be forever. Impunity will not be forever. That no one is above the law, no one is exempt from accountability. Kahit anong pagka-powerful mo, kahit anong pagka -influ influence ka sa mga tao, kahit anong yaman mo, pag nagkasala ka sa batas, lalo na the and horrific crimes like crimes against humanity. to No one is exempt from accountability. That I think is one of the biggest lessons for what happened. That we have a former president for the first time in our history and even the entire Asia. No one has been uh, no one else has been subjected to the jurisdiction of the ICC. It was like uh, he was investigated and is now arrested. And me lessons learned also. So spear quote The devil can cite scripture for his purpose. That's from The Merchant of Venice, a play about a man who insists on following the law only. when it serves his interests. Sounds familiar, Alan Peter? Ngayon bigla mong ipinagmamalaki ang due process at human rights na para bang matagal mo nang ipinaglalaban. Pero huwag nating baguhin ang kasaysayan. You were not just a bystander during Duterte's drug war. You were one of his loudest defenders. Ikaw ang isa sa pinakaunang sumira sa pangalan ko ikaw ay nagbansag sa akin bilang drug lord na walang ebidensya. He stood by Duterte, not as a critic behind closed doors, but as his enabler, his spokesperson, his attack dog. At ngayong nanganganib na si Duterte, gusto mong lumambot? You now claim to have disagreed with some of Duterte's policies behind closed doors. That is meaningless What you say in private does not absolve what you defended in public. You argue that Duterte's drug war was about public safety. Walang kokontra sa idea na nangligtas na kalsada. The real question is was mass murder the solution? Libo-libo ang pinatay mga mahihirap may mga bata pa. Mga nadamay lang sa maling lugar. at maling oras. They were never given their day in court. The families never saw justice. And in the end, Shabu remained rampant. Crime syndicates thrived. The only ones who suffered were the powerless. Ngayon, gusto mong lumayo kay Duterte? Pero malinaw ang katotohanan. Ikaw ang isa sa mga nanguna sa pagtatanggol sa isang nabigong war on drugs na wala namang iniwan kundi takot, dugo at kawalan ng hustisya. On the issue of the ICC, let's not play legal gymnastics. Crimes against humanity fall under international jurisdiction when a country fails to act. That is the law. Duterte had six years to prove that his drug war was legal. he refused he withdrew the philippines from the icc to escape accountability and you alan peter defended him at every turn and now you want to frame yourself as a voice of reason stop pretending this was never about human rights or due process for you this is about your political survival Alam mong, pabagsak na si Duterte. Haya, pilit mong nilalayo ang sarili mo. But you can't have it both ways. You enabled him, you defended him, you justified the killings, and no amount of backtracking will erase that. Kaya kung tunay kang naniniwala sa due process, dapat suportahan mo ang isang ganap na investigasyon, hindi lang kay Duterte, kundi sa lahat ng may kasalanan. Kasama ka you now claim to be independent, reasonable, balanced. Pero nasaan ang balance mo noong walang kalaban-laban ang mga biktima? Nasaan ang reason mo noong ipinagdidiin mong dapat pasalamatan si Duterte? Huwag mong baguhin ang kasaysayan, Alan Peter. We remember. The families of the victims remember. And soon, justice will remember too so let me address this now to senator Diliman. she started out by saying uh, alan is the last person in this world to talk about uh, human rights you should be the last person to talk about due process uh, wala kang karapatan so let's address that ano po ba nakalagay sa philippine constitution ma'am kayo po ma'am ang naging secretary of justice di ba nakalagay no person shall be deprived of life liberty or property without due process of law so si president duterte po ay isang person person po siya sabi po ng constitution no person ako po person din po ako so paano mo sasabihin you're the last person uh, who should be talking about it wala pong last person sa pilipinas ang uh, pwedeng pag-usapan ang human rights kasi para sa lahat yan. Hindi lang para sa advocates at pseudo-advocates and sa politiko yan. Ang human rights ay para sa lahat. No? So, okay, let's go now to the issue na ayaw niyong sagutin at diretsyo. Paulit-ulit kayo sa Rome Statute, sa rules ng ICC, sa batas ng mga pinasa natin. Ang sabi ko nga sa inyo, i-assume na natin i-assume na natin na valid at may jurisdiction sila. I-assume nyo na rin na valid din yung warrant. Hindi ka pwedeng dumating sa bansa, i-present mo na lang yung warrant na yan, tapos isasakay mo na sa aeroplano at ililipad mo na. At kung yan ang ina-advocate nyo, napakadelikado nyan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako. In the next few days po, hindi lang si Senator Batoyan yan, ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika. Dahil hindi po to human rights agenda para kay Senator De Lima, ito ay isang political agenda, di ba? So, uh, backtrack lang ako ha. The last two and a half, three years, marami nagsasabing magsalita ka. I ran as an independent in 2022. In December 2021, nag-number one ako sa survey. Okay? Pulse Asia po yan, tignan nyo. But nag-decide po kami ni Lani, there are some personal stuff that we have to take care of, focus on. And then nung tinitignan ko yung mga partido na nahirapan din ako pumili and to lend my name, I sat down with some of them. And to respect the people's will, nag-decide ako ituloy-tuloy na, na independent So the last two years, I tried. Uh, and I continue to try. I just keep on listening. Hindi ako pumapapel sa mga opinion because... Marami naman nagbibigay ng opinion. Ba't kasi dati tatlo yung grupo. Yung Marcos Duterte na administrasyon, yung dilaw, yung sila yung Liberal Party, yung sila ano po, sila uh, Senator de lima. Iba ho, iba pa ho yung dilaw sa dilawan ha. Uh, yung dilaw nire-respeto ko, yung dilawan yung po yung um, sa sa aming language ay uh, unreasonable. Talagang uh, may hypocrisy sa sa paningin sa politika no. So the third group of course is the Philippine left. Pinakaapat na yung mga independent. So, like others who filed as independent, I believe I can contribute. Simple lang, kung tama ang ginagawa ng administrasyon administrasyon Marcos Duterte, sasang-ayon ako. Kung mali, magsasalita ako, 'di ba? Okay. So nagkahiwalay ngayon yung Duterte at saka Marcos. So naging limang grupo na. Yung Marcos administration nabuo yung Duterte na oposisyon. Ah, nandiyan pa rin yung Dilawan. At kung makikita nyo po, at ah, tignan nyo po, ah, very, very early pa, siguro first year, second year, sinasabi na po ni ah, former political advisor during Pinoy's time, si Ronald Llamas. Sinasabi niya, mag-aaway yan. Sila bongo, magiging ganyan. Kaya niya sinasabi yon gusto niya maging totoo kasi may grupo siya kasama sa Dilawans na Uh, gusto niyang maka-entra at makapapel ulit di ba so two in one yon in in one sense he can uh, seem like a very good political uh, analyst on the other sense kung magkatotoo they suddenly uh, yan, third, third party na sila then of course uh, yung Philippine left naman has always been consistent di ba with what they believe in and then yung uh, criticism nila sa administration and of course yung alternative nila. Then you have the independence, 'di ba? Okay. So sabi ni ano ni Senator De Lima, legal lahat. Okay. Yan ba ang stand nyo kung biglang ngayon ang uh, pangulo or ang chief justice or ang Senate President or speaker or limang general natin ng AFP. So let me address myself then sa AFP at saka sa PNP, sa Bureau of Fire, sa NBI, BJMP, lahat ng naka-uniform, yung uh, Bureau of Correction, kung bigla kayong pinasuhan ng Crimes Against Humanity, may warrant, hindi kayo pwedeng tumakbo sa korte dito? Walang, walang power ang korte to interpret? E bakit si Congressman Jimenez noon, di ba? Naalala nyo yung ginagamit niya yung slogan na hulog ng Diyos? Meron siyang uh, extradition. E meron po tayong treaty noon sa US. Pero dumaan muna sa korte natin. Sabi nga ng isang matalik kong kaibigan eh, uh, bakit daw pagka-divorce at nakakuha ka ng divorce sa abroad, sa Europe, sa Amerika, kailangan mo i-present muna sa korte dito at i-validate, di ba? Okay. I-address ko mamaya yung nagsabing hipokrito or double standard sa sa ano ha, sa human rights. I-address ko 'yan. I'll just stick to three issues today, no? Yung due process uh, slash due process kasama na doon yung uh, availability of legal uh, entities. Number two, yung um, number three, yung fact finding, di ba? Yung facts lang, kasi marami siyang kasinungalingan na sinabi dun sa kanyang video. At yung isa, uh, gusto ko i-discuss ng konti sa inyo, yung human rights. Okay. So, ang sinasabi ko nga, di ba, due process means makinig ka muna bago ka humusga. Nagamit ko nga nung uh, isang araw, and I've been using this forever, and it's also a reminder to me, no? When God new already, alam na kaagad ng Panginoon na uh, kumain sa forbidden fruit o pinain ni, ni Adan at ni Eva ang forbidden fruit. Ang unang sinabi sa Kanya, nasaan kayo? At nung sinabi lang nagtatago kami kasi hubad kami, ang sabi ng Panginoon, sino nagsabi sa inyong hubad kayo? So alam na niya na kinain yun pero binigyan pa niya ng chance na magpaliwanag. Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi niya, anong pagkakasala ko? Anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa yung, yung paglabas ng aeroplano, hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, etc. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung, kung whether that's the writ of habeas corpus o kanilang TRO, hindi ba reasonable time tapos yung ibang advocates nakita ko nagpo post sila mute academic na uh, panalo na na outsmart na sila kasi nasa air na hindi na ibabalik ng ICC yon so yun nga ang tanong ko sa inyo eh yun nga po ang sa sabi po ni Senator De Lima ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino partly correct lang yon po ma'am ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat kailangan um, kinat out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process. So, I'll jump, no? Doon sa legal remedies. So, sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon? So, first and foremost, uh, parating nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings. Ibig sabihin yung patayin mo na lang 'di ba, walang trial uh, at gini distinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga sila-sila uh, nagbarilan mga sindikato para hindi mahuli, 'di ba? So hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon. And then din millions of people invest in stocks and commodities, thousands make a living at it, and only hundreds achieve then, uh, they protected their own life. So the point is ang ginawa ni Senator De Lima sa hearing sa Senate I'll, I'll go through this deeper later on. Ha? Ang ginawa niya sa hearing, hindi niya sinabi sa madlang people, sa atin lahat, na during her time as Justice Secretary, iniba nila yung definition ng extrajudicial killing. Uh, hawak namin po yung mga papeles noon. So tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang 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 uh, napatay. Na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, justice secretary ay mahigit 10,000 at never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay i mean you're you're making me out to be a monster ma'am na uh, hindi naman totoo so at this point i want to challenge yung mga uh, famed fact checkers oh yan ha rappler yung uh, mga investigative journalism oh i fact check niyo na lahat ng sinabi ni senator delima kasi ang daming mali sa sinabi niya. Kailang ko sinabi na kulang pa yung patay. I always said that every life is valuable. ba? Diba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life. no? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So, ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process. ba? Diba? So, sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process. They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activists pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao. Kasi nga, pinaglalabal ang karapatan when it's unpopular. Di ba? But sa kanilang clique, sa kanilang grupo na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights, tahimik lahat nung, nung sinakay sa erplano at uh, inilabas na lang. Hindi, hindi hinintay ang Supreme Court, hinintay, hindi hinintay... Eh, saan ka nakakita na i-arrestuhin ka, papunta pa lang mga abogado mo, gusto ko kausapin mga abogado mo, hindi pa nila malaman yung gagawin nila, at uh, aalisin mo na, di ba? So na, napakadelikado yan eh, sabi ko nga kanina paano kung lumabas dyan sampung general, papayag kayo sa PNP o sa AFP, papayag po ang palasyo, so kailangan to pag-isipan ng mas, mas malalim that's why nga sabi ko maybe an independent voice a reasonable voice no i'm not blaming anyone sa nangyari here di ba i'm i'm pointing to the issue na tama ba nang isang pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal remedies, wala pang due process, ay suddenly uh, sinakay sa airplano at inalis. Okay. Number two, human rights. Ma'am, sabi mo, nasan ako? Okay. Uh, ako po, taga-tagig. Sa tagig po, may mga below 10 years old na rape. Kasi po, yung inampun nilang isa, nag, uh, naging addict sa drug, sa shabu, kaya dinakawan uh, yung pamilya, ni-rape po yung sa pamilya. Dito po may anak, pinagbabaril yung tatay. Dito po meron pong uh, kung ano nangyari and, and you can multiply this all across the nation. And ang estimates are as low as what? 3 million, as high as 5 million na addict. Ang addict po ay biktima. Ulit-ulitin ko po yun. Tignan nyo lahat ng statements ko. Never ko sinabing patayin ang adik. Kasi ang adik ay biktima. Dapat sila ay gamutin. Dapat sila ay bigyan ng oras. At kami po ay may mga programa sa rehabilitation. Nandito po ang main rehabilitation sa Tagig. Dinala ko po yung mga reporters dito. Hindi ka sumama ma'am. Senador ka naman. Pwede mo tignan yung rehab. Pero kasi yung storyan nyo na patayin lahat ng adik ay nasa utak nyo na. So yan na naman ang story ang pinupush nyo ngayon. Kaya again, Hinahamon ko yung fact uh, changers, tignan nyo. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino to be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila'y sales, uh, whether sila'y nasa opisina, sila sila'y nasa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin. May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera between 10 to 12, pag, lalo pag sweldo at sila sila'y nasa call center, so gabi yung shift nila na hindi sila nakawan. Another human rights po, OFWs. Hindi nyo po binanggit na nung panahon po nyo na Justice Secretary ay uh, bukod sa napakahirap kumuha ng uh, passport at never nyo tinanggal ang sindikato doon sa passports. Uh, ang nangyari po, pati po ang OFWs ay hinihinga ng pera para makuha ng passport at pagkatapos sa uh, ilang ilan mga bansa, isang naging ehemplo yung Kuwait. Uh, sa Saudi po, for example, dahil walang pondo po para dun sa legal assistance or napakahirap ilabas yung, yung, uh, yung pondo, ano po nangyayari? Minsan, nandun sa polis, sa korte na magkakaroon po ng abogado. Inayos po natin yan dahil ang bawat OFW, tinatawag natin hero, pero wala naman palang legal assistance fund na sapat at wala rin palang pondo na aid. Ginawa po ni uh, President Duterte during my time as Secretary, that was increased. Kaya umabot ng, uh, if total mo yung yung pondo, 1.3B. So let, let me know how you can say na wala kaming pakialam sa human rights when everything we did was for people's human rights, di ba? So I understand, hindi dapat may EJK magkakampi tayo doon. But you refuse to see that because sa mind mo, aduterte lang ang demonyo. So, yun nga ang problema. Diba? So, on one hand, you have a, a Philippines that is nearing a narco state where the streets are not uh, safe when all kinds of corruption, tanimbala, uh, kung ano-ano nangyayari. And you didn't want to deal with that. So, let me address that point also. Diba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo. At inimbestigahan nyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion. Wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? O, oh, tapos sabi mo kasi powerful. Kasi kaibigan nga niya ang dating Pangulo na nag-appoint din naman sa'yo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na uh, kaya nyo eh ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon, nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba? Inareglo mo, imbis na, na, magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic dun time mo lang. Di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng Mike, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So then we go to fact uh, checking, di ba? Uh, marami kang sinabi sa iyon na kasinungalingan, yung sinabi mo, sabi namin kulang pa ang patay, patayan, etc. no? That's the language of the president. Uh, I never excuse that. I, I I made known kapag ka, uh, close doors and in some areas that That's the language the criminals know, but I I do not agree with that, especially sa women, etc. However, we do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay, uh, ang, ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law. That's why in the cabinet, And even in the small groups, in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang polis, ang sabi nating kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi. But maybe a challenge. So sabi sa, ano, ba diba, sa ICC, dun muna kayo, kayo, sa, ano, sa country. So kasuhan mo ko. Diba? Sabi mo, sana, isama na lahat yan. Sama na yan si Cayetano sa ICC. Kasi gusto niyo mawala kami. Kasi may political agenda kayo. Diba? May political agenda kayo eh. Na na nangarap na kayo eh. Mananalo presidente niyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na vice president, or kung ano man yung mga pangarap niyo. Pero hindi niyo matanggap that people choose eh. Diba? I don't always agree with, with uh, who people choose but I respect the people's choice. That's the democracy eh. Di ba? Nakatikim din ako ng talo, nakatikim uh, ako ng panalo, nakatikim ako ng dala ako ng ilan mga grupo, nakatikim ako ng hindi ako dala. Nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. But kayo, napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang uh, ang basbas -bas o ang uh, tiwala ng tao. Kaya gusto nyo, ikulong na lang lahat ng kalaban nyo, di ba? Pati yung sinasabi mo, happy ako nung kinulong ka. You know, magkaibigan tayong personal eh, di ba? You know in your heart, I always hate the sin but never the sinner. I never prayed, I never smiled, I never was happy na sa nangyari sa inyo. And nor was I, uh, nor did I pray for it. You know that in your heart, but still yung anger ang pinauuna mo ngayon. So let me let me finish or conclude by saying this. There's so much confusion. We're here not to play politics or to or to blame anyone. We're here to sort this out. Ano ba ang tamang batas? Ano ba ang tamang proseso? Uh, we're thinking about our future, the, the future of all Filipinos, not only of your uh, beloved Liberal Party. Ang pinag usapan natin dito lahat ng Pilipino kasama mga OFWs. So I continue to pray that there will be breakthroughs. Uh, maybe even winning the jurisdiction issue sa ICC. Uh, and I think this will become an international incident because the other countries now will, will start looking at their own loss kung pwede bang damputin na lang sila tapos i-export na lang sila sa ibang bansa. So, sayang. Chance sana ng immigration to, di ba? Yung minsan napipintasan sa pag-offload. Sana in-offload nyo na ang dating Pangulo. Diba? Para nga hinintay man lang ang Supreme Court. For all we know, baka manalo pa kayo sa Supreme Court. But at least, nabigyan nyo ng due process at nabigyan nyo po ng uh, opportunity sa kanyang legal remedy. So I'll talk more later, but it's more of our CIA 365. It's about principles, about values. Gemma, thank you sa inyong mga nanonood sa Saudi. I hope naramdaman nyo yung reforms na ginawa. No? And of course, the diplomacy uh, sa lahat ng ating host. Diba? Uh, para nga mas maging maganda ang kalagayan ng ating mga OFW. Siguro something to ponder uh, uh, former secretary, former chairman ng CHR, former senator uh, Dilima, former a person who former told the truth pero ngayon pa na ikasinungalingan uh, ka kasuhan mo na ako dito para may, may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo at ng mga kasama I, I meant no offense to human rights activists. Nilrespeto ko kayo. During my time, I always made time and made sure that people listened, even if opposing ang views natin. But yun nga, nagdudugo pa rin ang puso ko. But walang nagsalita sa inyo? Sa kagustuhan nyo na madala dun si Duterte na, na ma-detain ma siya, ma-face niya, dininay nyo yung due process at saka yung opportunity niya to seek legal remedies. And I don't think that should happen to any filipino god bless you guys